Saan namin ibabasura yung mga basura namin kung walang maghahakot? Parang gano'n.
Ito ang pangamba ngayon ng residenteng si Aida matapos mabalitaan na magsasara sa darating na Oktubre ang sanitary landfill sa Capas, Tarlac na pinagdadalhan ng mga nakokolektang basura sa Baguio City. Ito'y lalo pat wala pa sa ngayong naipapabalitang bagong pagdadalhan ng tinatayang limang daang tonelada ng basura kada araw.
Kung i-close na nila dun sa Tarlac, uh, mahihirapan siguro yung mga taga Baguio.
Marso taong twenty twenty-one, nagsimulang dalhin sa Kalangitan Sanitary Landfill sa Capas, Tarlac ang mga basura ng Baguio sa bisa ng Resolution Number one one eight Series of twenty twenty-one ng Baguio City. six hundred fifty pesos kada tonelada ang binabayaran ng lungsod sa Metro Clark Waste Management na umuupa sa naturang lupain na pagmamay-ari naman ng Bases Conversion and Development Authority o B C D A. Pero Mayo ngayong taon nang kumpirmahin ng Bases Conversion and Development Authority o B C D A na hanggang ikasyam na lamang ng Oktubre magtatagal ang operasyon ng sanitary landfill sa Capas, Tarlac. Kasunod yan ng hindi pagre-renew ng land lease contract sa pagitan ng Metro Clark Waste Management Corporation at Clark Development Corporation. Halos dalawang buwan matapos matanggap ang letra, hindi pa rin masabi ng General Services Office o G S O kung saang sanitary landfill na ilalagay ang tinatayang limang daang tonelada ng mga basurang nahahakot sa Baguio City kada araw.
Wala kasing official na order na mag-close sila. Kaya yun, uh, actually, uh, early naman, naging, naging proactive naman kami.
Isang buwan bago magsara ang sanitary landfill, nagbukas na ang pamahalaang lungsod ng bidding. Ito'y upang bigyan daan ang procurement process ng pamahalaan. Sa PhilGEPS post ng City Government of Baguio, naglaan ang pamahalaang lungsod ng fourteen million nine hundred fifty thousand pesos para sa tatlong buwang serbisyo para sa tipping fee.
Pag sa bidding kasi, yung lowest bidder, lowest complying bidder, yun ang yun ang uh, may award, may doon may award yung ano, yung uh, service na ano provide nila. Yung lagi naman kami prepared, kaya wag sila mag-alala. Mahakot pa rin mga basura nila.
Sa ngayon, magsisimula ang pre-bidding sa September sixteen, twenty twenty-four at sa ikatatlumpu naman ng Setyembre, magbubukas ang bidding para sa sanitary landfill. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.